Oh my God, si Daddy! Daddy! Hi, Daddy!
Makakarating.
<laughs> Daddy, ang bait po ng anak nyo. My God, naaawa ko kay Price. Kasi baka mamaya may mga scene kami dito. Kailangan niyo mag-plaster. <laughs> Price, mag-plaster ka. Hindi ako mag-a-adjust.
Wala namang biruan ng ganyan.
In- ina-align talaga ako ni Universe.
Ibig mo sabihin?
Parang feel ko, babaksak talaga ako sa rapper.
So, mental.
Lumpiang rapper? <laughs> Ang ano, ang setup. So, I guess it's your time to shine. Panty! So, nandyan yung ating ano, mood board for the music video of Price Tag. So, I think yung dun sa may bed scene ata, y- y- yung ano, hindi naman siguro matapang ang mock-up, no? Parang fresh look lang. Like this.
Ah, bagong gising. Maghilamos ka dito.
Like, like that.
Ay,
Charis. <laughs> Hi guys! For today's vlog, nandito tayo ngayon sa location kung saan gaganapin ang music video ni Price. Of course, directed by Louie Ong. Shout out sa'yo. And then nakasama ko na si Louie Ong second time. Yung first na kasama ko siya is yung kasama ko si Nick Bacino and si Coach Marvin Fabis. So shout out sa inyo guys. Let's go! This is the, the another room and this is the bathroom. <laughs> House tour! <laughs> And then, of course, gusto ko lang ipamit sa inyo si Direk Louie Ong. Louie Ong, what's up? <laughs> So, this is the kitchen. This is the dining. Ba't naging house tour? Akala ko ba music video? <laughs> Kung anong unang pegs natin para makapag-ayos na kami?
Um, kailangan mo muna yung dress.
Magde-dress ako? Okay.
Yung ano,
Yung red? Ay, may tsuktsakan? May tsuktsakan!
excited. Excited masyado.
<laughs> Hindi direct kasi, di ba, nag-transition na ako. Hindi na ako masyado nagpapasexy, action-action na, ganon.
Oo nga eh. Oo nga eh.
Ang ganda ng bahay, no? Pero hindi sa akin to, guys. <laughs> And ito pa lang aking team, may glam team.
Hi guys, welcome.
Ang una daw isusuot ay red dress. So, I think bahala na kayo dun sa ayos. Tayo ang masusunod. Alam mo ba, meron ako isang content nung jojowain tsaka totropahin.
Yeah.
Tapos, na co- coincidence lang kasi that time na yon nandun ko sa, nandun sa content ko si Price. Tapos hindi ko alam na nandito ako ngayon sa kanya. Nagmagawa ako ng M V.
<laughs>
Ewan ko, parang ano lang, parang in- ina-align talaga ako ni Universe.
Ibig mo sabihin?
Parang feel ko, babaksak talaga ako sa rapper.
So, mental.
Ah! Lumpiang rapper? <laughs> Parang yung itsura ko na ganito, parang kulang na lang yung, alam mo yung white dress na mahaba, tapos hindi nakabra, kita yung nipple, tapos pag nabasa sa may sapa yung naglalaba, ganon. Tapos may mga umaaligid na mga ano, mga, mga, mga kalalakihan, tapos yung pala minamanmanan ako, tapos yung pala, pala ako.
Lasman ng bunganga mo, ha?
Ganun ang mga aurahan ko dito, my God. Guys, please wag, ako lang to. <laughs>
Tanga talaga.
Okay, while waiting for Price, nagchichikahan muna kami dito kung ano-ano pinagchichikahan <laughs> namin.
About ubos yaman.
And then, ito yung magiging wardrobe ko. Mommy Nikki will be the styli- stylist for today. And then, Mommy L J will be the makeup artist. And then, Mommy Mitch will be the hairstylist.
Oh, very professional.
Nandiyan na daw si Price eh, so hintay lang natin siya umakyat. Hi! Tawagin mo. Asan siya? Hi! Yeah! <laughs> Dito daw tayo dalawa. Oo. Charis. <laughs> Oh my God, si Daddy! Daddy! Hi, Daddy! <laughs> Daddy, ang bait po ng anak nyo. <laughs> Daddy, okay lang naman kami ni Price, na? Papaalam ko na po siya. Daddy ko, soon to be my, ano, father-in-law. Oo, kilala niyo yung father-in-law. Siya na nagsabi.
Kapal ang mukha nyo.
Bye-bye, bye-bye, bye.
Bye-bye, Daddy!
A little nonsense is what I need. Now if you wanna get the best of me, got you smiling, that's for sure. Funny how you had the best of love. I don't know if
May hahabol sa February fourteen. Charis.
not like I care. All I know, sound of this go. Only know I want the best of us. So I dance the night away when nobody's awake. I'll be the last to stay. And I dance the night away, no matter what they say. Ooh, dance the night away when nobody's awake. I'll be the
Plain housewife. Boring housewife. Joke.
Hindi, sinabi mo na.
Hindi, hindi ako magiging boring.
Sinabi mo na snake ka eh.
Never.
Walang bawian, sabi mo na snake ka eh.
<laughs> Every year naman kasi nagpapalit naman talaga ako, you know. Siyempre, same me but different mindset. That's what I'm talking about. My God, naaawa ko kay Price. Kasi baka mamaya may mga scene kami dito. Kailangan niya mag-plaster. <laughs> Ay, nakatawa na sa akin si Direk Louie. Try lang natin, pagtripan lang natin si Price. <laughs> Price, mag-plaster ka! Hindi ako mag-a-adjust.
Price, para tayo, after natin ikasal, ito na yung first night natin. Oh, nako, ito, parang first night namin. Ako si bride, siya si groom. Ano, ba, parang hindi ko masaya.
Kinakabahan ako.
Ano, kinakabahan siya. Okay lang, but be gentle, okay? Ha?
Opo.
<laughs> Lagyan niyo na ng plaster ito.
Wa- Wala namang biruan ng ganyan.
<laughs> So, may red light. Ibig sabihin, anong, anong red light yung, yung scene namin dito ni Price Direct? Ano na yung scene namin ni ano dito? Ah, okay. So, parang ako na yung magiging parang wild dito, no? Okay. I, I'm going to lead. <laughs> Follow the leader, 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 follow the leader. Ta, ta. <laughs> Price. One, two, three, go! Follow the leader, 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 follow the leader. Ta, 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 follow the leader, leader. twelve o'clock na! May kilay ka pa ba? Third outfit. I'm wearing a hoodie with a slide over here. Uh, direct ano to? Sa labas na, no? Oh yeah, sa pool na. So, yeah, yeah! So, ayun guys, natapos na kami mag-shoot ng music video ni Price! Ayan. And then of course, andito din sa, andito rin yung favorite kong artist, si Zay! Ayan, so guys, dito na natatapos ang aming ganap. So make sure na naka-follow kayo sa aking YouTube channel, Facebook account, and Instagram account, and of course, of course sa aking TikTok account. So I'll see you guys. Good night!